May kasama natin ngayong umaga ang talented ni si Micaela Civiliana para iparinig sa atin ang kanyang wonderful voice. Maya-maya, ngayon sabi muna natin siya. Let's welcome Micaela. Micaela or Mika? Uh, Mandi na lang. Mandi. Oh, yes, Mandi. Okay, oh, Mandy. Balita namin, since, since five years old pa lang, ay eh, kumakanta ka na. Yes po. Anong, ano, uh, what makes you decide na ipagpatuloy yung iyong pagkanta? Dahil sumali din siya sa mga But national band, yeah, oh, TV competition. Mm -hmm. um, Nung bata po kasi ako, parang palagi sila pong tuwang tuwa pag kumakanta ko. Kahit di naman, di naman po kagandaan yung boses Oy, ko. ko. hindi. Ang hambol oh, nito. tap-tap tak ang boses niya. Napapanood ko. Napakaganda <laughs> mm -hmm. oh. Tapos, kum kumusta yung naging journey mo sa pagsali sa mga National TV Sing Competitions? Mm -hmm. Ano yung naging pagbabago sa'yo? Uh, aside from that, you also became an online creator, online content creator in 2019. Tell us more. Um, uh, sa pagsali ko po sa mga singing competition sa TV hindi po siya madalesince okay. um ano po bata pa po ako since nag-start ako pero maganda po siyang way para po makilala po ako sa mga um Uh, online platforms. Ayun. Oy, oh, siya yung sa ganito, sa oh, ganyan. Oh. Lalo na ng ngayon, oh. lahat eh, mga nasa social media na, oh, nasa TikTok, yes. Reels. Sa TikTok ko siya napapanood. Yes po. Oh. Oh, oh. Ano yung pinakamahirap na kantang kinanta mo sa TikTok? Ah, uh, so far wala pa. Wala pa naman, kasi ang taas ka ng boses. <laughs> Lahat kayang kaya niya. <laughs> ano yan? Umaga, tanghali, gabi. Minsan makikita ko yan, kakanta ng gabi doon sa kanila. Oo, oh -oh, nagla-live ka. Oh -oh. Sa Maynila, yan ba diba? O, oh. sa ka sa Maynila? Sa San Andres po. Sa San Andres. Uy, taga oh -oh. doon si ating kaibigan si Chia oh -oh, oh -oh. Hayate, Chi Achenza. Oh, Oo, hi ate Chi. In fairness naman. Oh -oh. Sige, ano po yung mga social media mo na gusto mong i-share sa ating manonood kung saan kanila mapapanood? Ah uh, yes po mapapanood niyo po ako sa aking official TikTok account official Mandy Tackley and sa akin din pong YouTube Mikaela Mandi Civilliana 'yun po. Ang ganda nung ano niyan no nung face niya. I want to know, know kung may lahi ba? Yes po German. German. Po. German. Ang ako ganda. din eh. Very German fresh. din ako. <laughs> German shepherd. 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 <laughs> Half half. <laughs> yes. Half one fourth. Ganon. Anyway, yan. Maraming salamat man sa pagbisita dito sa RSP Studio at di na tayo makapagintay pa. Tama. Because it's time for you to perform. Ladies and gentlemen, let's so all welcome Mandy. Ang sumulat ng awitin para sa'yo Para akong isang siraulo Hilot ito Sa akin pang minanong piano Tigla na'y pilit na laro Baka sakaling merong tono Tigla na lang umuspo Ano man kaya ang awitin para sa'yo Di biro ang gawing sukat Ang titik sa tono Sa buwan awit diksyonaryo Kung ang tugmay di wasto Basta tisipin, di sibing di magbabago Damdamin ko sa'yo Nainsip ka, na papanakiniip ka, kahit san magpunta araw kapit na lalasing sutla kapag kapiling ka araw sabi ko ang nais kong ipahati Dapat mo lamang mapatid yaman itong dibdib Tila sa pupa ang awitin, ang natapos kong likhain Ito ang tunay na damdamin ng gabin at tingin. Kapag nakini ka, kahit saan magpunta. Araw kapit, lalalasing sa bua. Kapag kapiling ka, araw kapita yung Ginipka, na papa ng kahit saan Araw gabi, nalalasing sa duwag, tapang kung ka, araw kung kita'y duwag.